Init. Di pa ako may mission yan. Hala pa ako yan. May mission doon sa simbahan, si Brother Joshua. Si anak ano, si Maria, may mission yan. Awa si Brother Bart, Apo, may mission yan. Sabay-sabay yan. Si Isaac, may mission yan.
Na nagiging handa kayo sa mag-mission?
Ako hindi. Hindi na ako may mission. Hindi na pwede. Eh, sabi, pwede pa ikaw, bata pa ikaw. 25 lang ako eh. Hindi, dito na ako sa chapel. Na, ano, missionary ako doon sa chapel, ala ko lahat pupuntahan. Ganun yung ko. Pero na masipag.
Sige po. Siguro dito tayo po sa 4 Nephi po.
Wow.
Sa page 681 po.
681?
Opo. Yung bersikulo na yun po, ito ay isang propesya. Galing kay Nephi po. Yung Nephi. Pero yung prophecy na yun, ito ay tungkol sa the fall. Yung nahulog ng simbahan ni Jesucristo. Siyempre, kung naalala natin, pagkatapos ng buhay ni Jesucristo, pagkatapos namatay po siya, nawalang ang kanyang simbahan dito sa mundo din. Nahulog lahat. Pero sa pamamagitan ni Joseph Smith, ay pinunumbalik po niya ang simbahan ni Jesucristo dito sa mundo ulit. At yung bersikulo na yan ay mga propesya galing kay Nephi sa panahon pagkatapos namatay si Jesucristo. Mga bagay na nangyari po noon. <clears throat> Sige po, sister. Sa versikulo 34 po. Pwede kayo magbasa sa 34.
Gayunpaman, pinatigas ng mga tao ang kanilang mga puso, sapagkat sila ay nang-akay ng maraming saserdote at ng dakilaang propeta, na magtayo ng maraming simbahan, gumawa ng
<clears throat>
Kanilang kasamaan at kanilang sinaktan ang mga tao ni Jesus. Ngunit ang mga tao ni Jesus ay nanghina sa kanila at sa gayon sila nanghina sa kawalang paniniwala at sa kasamaan ng taon-taon maging hanggang sa 230 taon ang lumipas.
Yan. Sabi siguro na yun po, sister, ano naiintindihan niyo po dito sa prophecy ni Nephi po?
Nung ako natindihan ko ay na eh. Yung sabi ni nanay na ano, puso.
Tigas ang mga puso ng mga tao.
Awas na natayo mga simbahan.
Wala nila sinaksikan si Jesus Christ.
So, syempre, pagkatapos namatay si Yesu Cristo, gusto na gusto ng mga tao noon, hanapin yung katotohanan dito sa mundo. Pero dahil na walang karapat-dapat na tao dito, na naging ano po, so, yung parang walang tao dito sa mundo, kung pwede sila makausap sa Diyos mismo. Kaya siyempre, pwede silang magdasal. Pero hindi sila mga propeta. Kasi kailangan natin yung mga propeta. Sila yung mga tagapagsalita sa Diyos. Siyempre, bilang mga membro, pwede natin makausap sa Diyos sa pamamagitan ng mga panalangin natin. Pero yung mga propeta, sila yung mga pangulo natin, yung mga president. Na sila may kapangyarihan po sila para gumaba yung simbahan na yan. So, yung panahon noon, na walang propeta, o walang labing dalawang apostoles, yung mga tao tumayo ang kanilang mga simbahan, ang kanyang-kanyang simbahan, ang kanyang-kanyang tiwala po. Sabi din po dito na may mga bulaang mga propeta na magtayo ng maraming simbahan po. Yan yung nangyari, diba? Kasi ngayon maraming simbahan dito sa mundo. Kasi walang propeta noon. Pero syempre na yan, meron tayong buhay na propeta, si Russell M. Nelson. Kailangan natin sumunod sa kanya. Sa kanya yung prophecy sa mga dito pag kaya siya yung tagapagsalita sa Diyos sa panahon na ito. Alam po namin na si Russell M. Nelson yung propeta sa panahon na ito. Na siya yung karapat-dapat na tao Para makatanggap yung pagaya na galing sa Diyos mismo. Na meron tayong isang tao dito sa mundo na kung sino pwede makausap sa Diyos mismo. Yan po si Russell M. Nelson. Sobrang mahalaga po siya sa atin. Pero hindi siya sa atin lang, pero sa lahat ng mga tao dito sa mundo. Kailangan po sila yung mga patatunayan. Yun yung siguro yung konting mensahe namin na yun po.
Opo. At yung pagtatalanan ko patungkol sa mensahe na ito talaga, nalaman ko yung kamatayan ng Jesus Christ ay kapag nagbasa yung kanyang simbahan. Siyempre, nalaman ko yung kanyang simbahan ay sobrang mahalaga dito sa mundo. Malaman niya na kailangan natin na ulitin ang mga ordinanse. Kailangan natin na ulitin ang mga gawain sa kanyang simbahan. Nalaman ko na mahal-mahal tayo ng Diyos. Dahil naalaman niya na kailangan natin yung kanyang simbahan na ulit dito sa mundo. Pamamagitan ng Diyos mismo, sa panunumbalik po siya ang kanyang simbahan. Naalaman ko na ito ay yung kanyang simbahan. Na pareho po siya sa kanyang simbahan sa loob ng Jerusalem. Pero alam ko talaga na mahal-mahal tayo ng Diyos. Ang iwan na ito sa pangalan ni Jesus Cristo. Amen.
Amen.
Pero maraming salamat po sa inyong Tatay Malik na yan. Sana sa susunod, magpakita po kami kay Ate Angela Ka. At sa mga ibang mga anak ninyo po.
Ah, dati, wala tayo lahat ito, ano, mga tuturuan.
Magpakita po sila.
Meron ka dito, si Nadori. Hindi napunta mga elder, abi, hindi tutulungan ako. Linis ng mga ano ba, sa likod. Eh, hindi napunta. Hindi na, naiinis. Eh, wag na, kung hindi pa napunta ako na. Luluto sana ano, mga ulam.
Ano sabi? Ano sabi ni Ate Irene?
Si Nay Dory, luluto sana mga ulam.
Hindi talaga doon.
Nay, Nay Dory, sumuluto ka mga ulam. May kasama ko ni doon, mga missionary. Hindi napunta dalawa, hindi na payag. Yan na, pero bayaan mo. Ako natira. Nabayad akin. Hihingi ng picture. Pwede may ano, ay wala pala, alis eh. Si Edvic wala na. Wala tayong mga tuturuan. Si Lola doon sa malapit din na mga turuan. Minsan tuturuan mga si ano eh, si Brother Ori doon sa ba, ano, tindahan doon. Attorney, si Lola. Minsan tuturuan niya.
Dumaan kayo doon, Elder.
Daan ka doon.
Yun pa ako.
Babatiin mo minsan. Minsan na itulong.
Yung nagtitinda doon sa
Kay Lola. Mismo na bahay yun eh.
Ganun pa lang po sila.
Doon.
Nakapagsama po sila dati?
Hindi pa. Tuturuan lang yung mga missionary.
Matanda na, hindi na makakalakad.
Tuturuan.
Sige po.
Pero tinuturuan sila dito, oh, sa may court.
Sa court.
Lalaki.
Sige. Ano pangalan niya po?
Dito sa bahay doon.
Tatry namin po. Pero po, bago po kami umalis, ayos lang mag-pray po tayo ulit. Kayo po, Godwin, ayos lang kayo mag-pray? Sige po.
Ama, salamat, salamat po. Dito yung mga magandang hapon sa panahon. Mga propeta na nagtulong mo sa amin sa pagpapatuloy. Tama sa oras, sa paggawa. Ama, ingatan mo, dalawa yung pupuntahan na tuturo ng tao. Ama, tayo sa mga masipag, sa mga araw, sa mga sakit. Lakas mo, isipan. Po, tinulungan mo si Tao, Pangalan Jesus Christ. Amen.
Amen. Yan. Okay. Sige po. Pero siguro magsimula po tayo sa isang panalangin. Ayos lang? Ayos lang.
Elder na lang.
Sige po, siguro ako na lang mag-pray. Ama po namin nasa langit, nagpapasalamat po kami sa araw po na ibinigay mo. Nagpapasalamat po kami sa oportunidad po ito ng pagbahagi sa family na yan. Nagpapasalamat po kami sa mga biyaya na pinagkaloob niyo po sa amin. Araw-araw po. Nagpapasalamat po kami kay Jesucristo sa kanyang mga bagay, kanyang mga ginawa para sa bawat isa namin. Nagpapasalamat po kami sa oportunidad o na yun dito sa mundo. Matuto to kay Jesucristo, matuto sa inyong kaharian para makapagbalik sa inyo, sa inyong kasama. Ama, alam po namin na meron po kayong plano sa bawat isa namin po, sa family na yan. Pakitulungan po sila mas lumapit sa inyo po. Mas maramdaman sa inyo pagmamahal palagi po. Pakitulungan po sila mas maintindihan Mensahe namin na yan. Ay buksan ang kanilang mga puso na pwede sila makinig sa inyong Espiritu Santo po. Na pwede sila tulungan po sila mas maramdaman po siya. Pakibasbasan yung family na yan po. Sa lahat ng mga biyaya na kailangan po sila. Pakitulungan po sila mangisap po. Pakibasbasan po sila sa kalusugan sa kanilang mga katawan po. Maging mas malakas po sila. Maraming maraming salamat po, mahal na mahal namin kayo. At iniwan namin ito sa pangalan ni Jesu Cristo. Amen.
Amen. Nakita ko si Prince. Mukha si Ethan. Doon pa aras na wala ano, Bereto. Si Nathan, kapatid. Ay, si Prince. Yung kambal. Yung dito pala, ano, aaral. Prince. Kasi Bishop, nasalubong ko.
Dati.
Dati! <laughs> May tao eh. May tao eh. May basura kami. Sa August, sa 1, babasa na ako. Sa buwan. Paano ni?
Sige po. Siguro na yan. Pagbasa po tayo dito sa, wait lang. Amen.